Ngayong araw mga bro, may panibagong trabaho na naman tayo. Ito nga pala ay tungkol sa self-priming pump ng aming emergency fire pump mga bro. Pero bago yun mga bro, gusto ko lang i-shoutout ang aking kumpare na si Paring Owen Tigyo. Maraming salamat pre sa patuloy mong pagsuporta sa aking mga video. Bago nga pala tayo magsimula sa ganitong trabaho mga bro, kailangan muna natin i-isolate ang equipment na ating pagtatrabahuhan. Nandito nga pala ako sa aming emergency generator room dahil nandito ang power supply ng aming emergency fire pump. Kailangan ko muna tong i-switch off mga bro. Ito pala yung control panel niya mga bro. Emergency fire pump. Ito yung pinaka main breaker, i-off ko lang yan mga bro. Gaya niyan. Ito nga pala mga bro yung bagong self-priming pump na aming ipapalit sa lumang self-priming pump ng aming emergency fire pump. Nandito tayo sa bow thruster room, pero bago tayo pumasok dyan, kailangan muna natin buksan ang supply pan. Ito nga pala yung entrance niya. Bali binuksan na ng aking kasama na si Shlok mula sa India yan mga bro. Binuksan niya na yung hatch cover dahil bababa na kami dito. Bali bago kami bumaba, sinecure muna namin yung hatch cover at nilagyan namin to ng safety pin. Ito nga pala yung pinakang safety pin niya dahil habang bumababa kami baka bumagsak yan, maipit kami, delikado. Vertical ladder nga pala yung papunta sa aming bow thruster room. Kung makikita nyo mga bro, bumaba na ang aming second engineer dahil siya yung kasama namin na engineer dito. Bali tinalian nga lang pala namin yung self-priming pump tapos ipapasa ko na kay second engineer. Nandito na nga pala kami mga bro sa baba ng aming emergency fire pump. At sisimulan na namin ang trabaho. Bali ito nga pala yung papalitan namin mga bro. Yan yung lumang self-priming pump. Habang kinakalas ng aming second engineer yung mga fittings, ay kinalas na rin namin yung supply papuntang self-priming pump. Kung makikita nyo may wire yan mga bro. Yan yung pinakang junction box niya mga bro. Tatlong wire lang naman yan. 220 volts yung pinakang power source niya. Bali pinag hands-on ko nga pala si Shlok dahil first time niya magtrabaho on board. Bali yan pala mga bro, ang aming second engineer, taga Russia yan mga bro. Pati yung aming electrical officer, taga Russia rin, magkababayan sila.
Bali, kinakalas niya nga pala lahat ng mga fittings at mga dapat tanggalin sa aming lumang self-priming pump na may problema. Bali, kinalas ng aming second engineer sa luma yung vacuum control shut-off valve. Tapos ipapalit niya ito sa bagong self-priming pump para maging magkakulay. Dahil kulay pula na nga itong vacuum control shut-off valve at pula rin yung ipapalit na self-priming pump mga bro. Bali, inassemble niya na dito sa bagong self-priming pump yung tinanggal niyang vacuum control valve dun sa luma. Inaayos niya muna yung mga fittings para pag kinabit na, isang kabitan na lang tapos puro higpit na lang ang gagawin ng aming second engineer. Bali, sasalpak na namin ito mga bro. At ayusin yung pinakang bracket niya dahil yung mga bolt na tinanggalan ng luma ay medyo hindi tumugma. Kaya medyo i-adjust lang ng konti yung mga bolt. Gaya ng ginagawa ng aming second engineer. Madiskarte pala itong aming second engineer na to. Mukhang marami na siyang experience sa lahat ng pagbabarko niya. Hands-on talaga siya mga bro. Makikita nyo rin yung mga galawan niya malupit. Bali, binalik na nga namin yung mga nut nito para mahigpitan na namin. At utay-utay nang nagkakaroon ng progress ang aming ginagawa dahil naikabit na namin yung bago. Pag naikabit na ito ay higpit na lang ng mga bolt at saka ng mga fittings mamaya. Tapos mamaya i-connect na rin namin yung power supply nito. Kung saan namin tinanggal kanina, dun din namin ibabalik. Bali, kinabit na nga ni Slok ang pinakang cable ng self-priming pump papunta sa terminal box nito mga bro. Same lang, may tagging naman ito mga bro. 1, 2, tsaka yung ground. Yun lang naman ang ikakabit nyo dito mga bro. Bali, after nga makabit ay pinatry ko sa kanyang hatak-hatakin kung makakalas. Pagkatapos nga matapos ng aming second engineer na mahigpitan lahat ng fittings, bali itatawag na namin ito sa aming electrical officer para pumunta sa emergency generator room at buksan ang power supply ng aming emergency fire pump. Tinawagan na nga ng aming second engineer ang aming electrical officer upang kausapin dahil susubukan na namin pagganahin ito. Dahil dito sa aming bow thruster room ay meron din local control dito sa aming emergency fire pump. Kung makikita nyo mga bro, ipapakita ko sa inyo ang local control. Ito nga pala yun mga bro.
Start-stop lang yan mga bro. Ito pala yung pressure gauge ng suction at discharge pressure gauge mga bro. Ito yung discharge valve at ito naman yung suction valve mga bro. Itong piping na to ay nakakonect sa discharge line. Itong papunta sa pressure switch ng self-priming pump namin. Bali, binuksan na nga ng aming second engineer ang suction valve at ang kasama kong si Schlock ang discharge valve.
Now starting, sir.
Kung mapapansin nyo, gumana saglit yung self-priming pump. Pero nung tumaas na yung discharge pressure, mahigit sa 1 bar, umistop na ito. Dahil yung pressure switch niya nag-open contact para umistop ang self-priming pump. Ang trabaho pala ng self-priming pump mga bro ay alisin ang air at mag-filled ng water papunta ng impeller. Dahil ang aming emergency fire pump ay centrifugal pump. After nga namin tong i-testing mga bro, ay chinecheck namin kung hanggang ilang bar ang pressure nito mga bro. Umaandar na ang aming emergency fire pump at kung makikita nyo sa discharge pressure gauge mga bro, yan mga bro, yung pressure gauge na may arrow na nagbabago. Dapat umabot daw yan ng 10 bars mga bro. Kaya sinusubukan pa namin itong paandarin ng matagal habang inoobserbahan ng aming second engineer ang pressure gauge. At pinapaliwanag niya rin sa amin yung mga dapat tandaan dito mga bro. Dahil bilang future electrician daw, maaaring magkaroon ng problema na ganito sa mga susunod na barko na aming masampahan. At least may idea na kami kung paano dapat gawin at kung ano ang dapat mga i-check. Kung makikita nyo mga bro, ayun yung discharge pressure gauge. Malapit nang umabot ng 10 bar. At kinakapa namin yung electric motor kung mainit ba siya. Pero normal lang naman yung temperature. After nga namin masubukan ng maayos, pinatay na ng aming second engineer. At tapos na ang aming trabaho. Bali pagkatapos nga namin magpalit ng self-priming pump ay binalik na namin yung mga ginamit namin at yung lumang self-priming pump sa aming electrical storeroom.
Bale gusto ko lang i-share sa inyo mga bro yung mga trabaho at ginagawa namin dito sa aming barko. Sana makatulong sa mga nagbabalak mag-electrician dyan. Ang emergency fire pump nga pala mga bro ay napakahalaga niyan, lalo na kung may umakyat na mga PSC o Port State Control. Dahil maaari nilang ipatesting yan at kapag hindi gumana, deficiency ng barko. Sana makatulong. God bless.